Hi! Sa mga nagtatanong nasan ba, good morning muna. Good morning, Lord. Ito, bagong umaga na naman po. Thank you very much. Maraming salamat po sa inyo. Paggising sa umagang ito. Ayan na. Nahanap niyo yung mga pusa ko. Ito yung mga pusa ko. Makikita niyo sila. Yung iba kasi nandun pa si Bernard, si Cookie ang wala pa. Pero yung iba, itong mga kuting, nandito na sila. Ayan na sila. Yung mga nagtatanong, nasan ang pusa ko? Ayan. Yung Tommy. Hi, Tommy. Ayan yung mga kuting. Ito si Bobcat. Ayan na yung mga kuting ko. Maharot na kuting. Ang maharot na kuting. Yung iba kasi wala pang pangalan. Ayan na. Saan na iba? Yun, yun, yung dalawa. Yun. Ayun. Amin. Ya, ya, ya. Maharot yan, eh. Disney. Yan, favorite ko na si Disney. Disney! Disney! Psst! Disney! Nag-abang sila mga ibon. Disney! Ayan, maliliit ko. Ayan, oh. Bella! Bella! <laughs> Maharot. Maharot. Ayan pa. Ayan pa. Natago. Ang wala dito si Cookie, nasa lagasan. Yan ang nanay nila. Ang maganda kasi, nanay nila gray, pero yung mga anak nila, parang nahawa pa rin kay Bernard. Magaganda balahibo. Ayan sila. Pag umaga pa nga naman ito. Nakalat-kalat sila doon. Ay, takbo. Harot. Habulan. Habulan, habulan. Ayan si Tommy. Andito. Dumedede pa rin yan hanggang dito. Kay Bobcat. Ang laki na niya, oh. Ang taba niya. Tommy! Tommy! Psst! Yun. Okay, ganun. Ano galit? Si Mergen. Kasi sinisira nila yung halaman ni Mergen. Cute. Cute. Cute, cute. Ganda ng mukha. Kamukha na mukha ni Bernard. Oh, ganda ng mukha niya, no? Halika. Pogi. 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 Tek, tek. Mga pusa ko, mga nagtatanong, asan ang pusa ko? Ayan na sila. <laughs>